Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kainitan ang pwedeng pag-uugali, madaling mairita sa mga nakikita at nadidinig na mali, iiwasan para hindi makapagsalita ng pangit, may masipag na ugali para tumapos ng gagawin, at ayaw ng nangangako sa mga kausap para walang iintindihin, mahirap lang mapaniwala kagad ng makakausap na ninigurado sa gagawin para makaiwas sa suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number eight at number nineteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay ayaw ng paligoy-ligoy na usapan, para walang abala at hindi magpapautang kagad, mas sisinupin ang perang kinikita, at may ugaling matapang na kayang ilabas at sa pagsasalita ay diretso pag may gustong sabihin, hindi mahihiya sa mga ginagawa basta legal na kumikita, at may kadaliyang madalaw ng pagseselos ngayong araw. Laging inuuna na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number ten, number twenty-five at number thirty-seven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung away ang gusto ng kausap ay hindi mo mapapakasa pag wala sa katwiran. Mananahimik pero pag nasa tama ay hanggang dulo ay magagawa na lalaban, at masipag sa pamumuhay sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Pag may nasabi sa pamilya ay pipilitin na magagawa para laging may good energy, ng swerte sa bahay ang nasa isipan, at hindi papatol sa mga suhulan ng pera dahil may takot na mabalikan ng mas kahirapan sa buhay, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-four, number thirty at number six. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ang isipan ay mapanuri. At hindi basta umaayon sa nasasabi ng ibang kausap, makikinig lang at iiwanan dahil matahimik na araw ang gusto, malambing sa pagmamahalan at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal, Madisiplina sa dapat na matapos na gawain para mapanatiling may hanap buhay na maayos, maaruga sa magulang, handa laging makatulong hanggat makakaya, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number fifteen, number twenty-one at number forty-two. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mainiping ugali. Ayaw nang naghihintay ng matagal iiwanan ang kausap, at may masungit na ugali pag nasa trabaho para walang makaabala sa mga gagawin, maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling may maayos na mga katawan, at may isang salita pag nasabi ay gagawin lalo na sa mga kapamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number twenty-one, number thirty, at number fifteen. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa buhay sa trabaho at maging sa tahanan, ayaw ng mga usapang malalakas at may pagmumura, iiwasan na ganoong usapan, masipag sa dapat na magawa para patuloy na may trabaho na maayos, ayaw ng usapang may suhulan ng pera, iiwanan na kagad ang ganoon sitwasyon, at wala sa isipan ang magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, at hindi magagawang masuhulan, may paninindigan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-four, number nine at number twenty-five. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag nasabi na sa kausap. Lalo na kung nasa tamang katwiran, ay hindi na magagawa magbago ang nasabi, masipag sa buhay lalo na sa trabaho para makakuha ng pag-asenso, at may isipang gagawa muna ng plano sa gagawin bago mag-uumpisa, sa tahanan ay masasayang usapan, ang gusto para okay ang mabuong positive energy ng swerte sa pamamahay, at kung sa paggawa ng gawain ay walang pagpapataan tatapusin, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number ten at number twenty-one at number fifteen.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik. Nagagawa para makatapos ng maayos, at hindi basta tutulong sa gawain ng ibang tao pag nasa trabaho, mas gusto ang sarili lang na gawain, nakapokus, at masasabing may karamutan dahil hindi magpapautang dahil ang pera ay para sa pamilya, para laging mapasaya at makaiwas sa suliranin sa paniningil, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number seventeen, number twenty-nine at number fifteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung sa katapangan na ugali ay mayroon ngayong araw na magagawang ilabas pagkailangan, masikap at masipag sa dapat na magawa sa buhay at sa trabaho, para kumita ng maayos na mapasaya ang pamumuhay. Wala sa isipan ang magselos dahil hanggat may tiwala sa mahal ay masaya ang buhay pag-iibigan, at kung gagawa ng gawain ay may isipang matalino, paggawa muna ng plano bago gagawa para maging maganda ang resulta. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-five, number ten at number thirty-three. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matalas na isipan. Pag sa paggawa ng trabaho ay laging inuuna na makatapos kaysa makipagkwentuhan, at kung sa ugali ay may katapangan na matahimik na gagawa para makaiwas na rin sa gulo, at sa pera pagkikita ay walang kalokohan para walang magawang kaaway na tao. At laging mapanuri sa mga gagawin para ang tatapusin ay maiwasan na suliranin, at laging uunahin na mapasaya ang buhay pamilya. Wala sa isipan na magpautang ng pera, mas gusto ay maiipon ang pera na kinikita para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-six, number thirty at number eighteen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mas mahusay magsalita pag nasa aura ng kasiyahan pero matahimik na gagawa ng dapat na trabaho, at hindi basta nagtitiwala sa mga bagong makakausap. Sa pera ay laging masipag mag-ipon ang ginagawa para makaunlad sa buhay. Sa pamilya ay ayaw ng may biruan na masasamang salita. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number sixteen at number thirty-four. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik ay laging hindi magsasabi ng gagawin para walang makikialam. At sa pagsasalita ay maingat para walang masaktan kagad na kausap, madali magduda sa mga kausap lalo na sa pera para laging makagawa ng safe sa dapat na magawa, at hindi na basta magbibigay ng pagtitiwala lalo na sa pera. Masipag sa trabaho, ayaw ng mga usapang mahaba, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, at uunahin na makagawa lagi ng kasiyahan ng buhay pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number sixteen at number forty.